Naihinto muna ni Senate President Francis Escudero ang pagtatayo po ng bagong Senate building sa Navy Village, dyan po sa Fort Bonifacio sa lungsod po ng Taguig. Ayon kay Escudero, lumobo na kasi ang gasto sa proyektong yan.
Mula sa orihinal na budget sanang 8.9 billion, umakyat na ito sa 13 billion. At para daw matapos ito, kailangan pa ng karagdagang 10 bilyon o sa kabuuan, 23 bilyong piso.
Tindi naman.
Para sa akin, medyo mabigat lunukin at kagulat-gulat naman talaga.
Para lang bahayan ang 24 na senador. 23 billion ba? Ayos ah. Dahil dito pinasuri niya muna kung bakit lumobo ang halaga ng proyekto.
Inutusan ko na si Senator Cayetano base na rin sa kanyang rekomendasyon at sulat na ipagpaliban muna anumang bayarin at